Eight signs na hindi ka marunong humawak ng pera. Una is maliit ang cash flow mo. Bago sumweldo, five days pa eh, kulang na kulang na yung pera mo. And pangalawa, wala kang listahan ng gastos mo. Hindi mo alam kung ano nangyayari sa sweldo mo, hindi mo na monitor yung mga nangyayari sa pera mo. Pangatlo, lagi kang kapos. Pang-apat, limited ang options mo. Gusto mo mag-travel, gusto mong lumipat ng bahay, pero hindi mo magawa kasi wala kang pera. And then, panglima, wala kang emergency fund. Medyo wala kang peace of mind or nai-stress ka kasi anytime na may mangyari sa pamilya, magkaroon ng emergency, eh, wala kang magagamit na pera, wala kang extra. Pang-anim, unplanned big purchase. Impulse buyer ka, napapabili ka ng mga hindi mo naman kailangan. Pangpito, wala kang savings. At pangwalo, wala kang investment. Kaya importante mag-start tayo sa financial education kasi pag naintindihan natin kung bakit importanteng may savings and investment tayo, eh, didisiplinahin talaga natin ang sarili natin. At pag may disiplina tayo, dito nagsisimula, nagiging consistent tayo sa pag-iipon. To know more about savings and investment, comment ka lang.